Iniimbestigahan na ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog sa isang bodega ng spare parts ng motosiklo sa Caloocan kaninang madaling araw. Nagbabalik si Bian Manalo. Mag-aalauna ng madaling araw nang mabulabog ang mga residente sa Imabini Street, Barangay 19 sa Caloocan. Sumiklab kasi ang sunog sa isang warehouse. Nasa walong fire truck ang rumispunde bukod pa sa mga fire volunteer naglalaman ng bodega ng spare parts ng motorsiklo. Lumaki na po apoy tsaka ano po, may sumasabog na po pagdating ko po. Sa laki ng apoy, bumagsak ang bahagi ng kisame ng warehouse. Sa sobrang init lang po kasi yung kaya bumagsak. Ibig sabihin po noon, high enough temperature na sa loob, kaya po na yung bakal. Kaya nagkaroon ng thermal expansion sa mga bakal po sa loob. Nakalabas naman ang babaeng empleyado ng warehouse. Kuwento niya, Nagulat na lang siya nang biglang may pumutok. E eh, pagsilip ko po doon sa bintana, nakita ko po dito sa may labas, may umuusok. Kaya bumaba po ako, tinignan ko, tapos naamoy ko na po yung amoy kuryente na parang amoy kahoy po. Ibang nagpa-plan po kaming buksan yung malaking gate, eh, hindi po namin mabuksan. Doon na po nagstart yung sunog sa pinaka-office namin, sa loob. Ano, na ba yung apoy? Pa. Opo, biglang laki na po yung apoy eh, kasi bago pa po siya nag-apoy, marami na po pumuputok-putok sa loob. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy at maging ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Diretso naman po yung supply ng tubig at nakakompay naman po yung area. Kaya hindi na po siya lalaki. Dito na lang po yung, ano, yung pinakasunog niya sa mismong area na to. Tumagal ang sunog ng isang oras. BN Manalo para sa bayan.